Opo! Favorite ko to!
Baka naman pwede kayong magkabati ng iyong kapatid, ano, at bakit? Eh, alam mo, ikaw ang nakakabata. Dapat ikaw ang maging maunawa.
Tay, pasensya ka na ho, pero sa tanang buhay ko, palagi na lang ako nagpapakumbaba.
Tingnan natin yun si Aling Clarice.
Hershey,
Nakakahiya na. Ay, Tay!
baka pwede kitang makausap?
Tay, kung tungkol man ito kay Kisses, pasensya ka na po ah. Hindi talaga ako mag-sorry dun.
Hershey, ikaw yung nakakatanda. Dapat ikaw yung makakaunawa.
Tay, matanda na din yan si Kisses ha. Bakit ba lagi siyang uunawain natin? Dapat alam na din niya yung tama at mali. Ba't parang lagi talaga akong dapat umiintindi dun? Ako laging nag-a-adjust po.
Uy, Noli! Dumadayo ka rin pala dito kay Kuya Max.
Ang totoo kasi niyan, ibibigay ko talaga to para sa'yo.
Sweet mo naman. Ah?
Uy, Kakay.
Uy!
Buti, nakita kita. Papunta pa lang sana ako sa inyo eh. May gusto kasi akong ibigay sa'yo.
Ibigay sa akin? Ano yun? Ay!
Eto.
Wow! Ang cute naman!
Tabi mo yun sa pagtulog mo ah. Parang kunyari katabi mo ako matulog.
Kamusta na po yung pakiramdam niyo, Lolo Mars?
Eh, okay naman ang pakiramdam ko. Ang problema ko, nahihilo ko dahil sa tuluyang awayan, bangayan.
Hayaan mo na po muna sila, Lo. Ako na lang po muna magbabantay sa inyo para hindi niyo po marinig ang pag-away nila. <laughs> Kuya Max!
Oh.
May gamot po kayo dyan?
Gamot? Anong gamot? Gamot sa ubo, sakit ng ulo, lagnat, trangkaso, saan?
Yan.
Tama. Isa pa.
Ay, nahulog.
Okay lang. Galing. Nga talaga itong turmeric na yan. Maganda yan. Amin na, ako.
Ay, Gege.
Uy!
Ay, Niño.
Tor!
Oh, para kanino yan? Turmeric.
Ah, para po kay Lolo Mars. Medyo masama daw po kasi ulit pakiramdam niya. Sabi ni Kuya Max. Kaya kapag uminom daw po siya nito, giginhawa siya. Diba?
Buti naman, sana gumaling na si Lolo Mars, no? Pero alam mo, napaka-sweet mo talaga, tsaka maalalahanin mo, Niño.
<laughs> At napaka mapag-aruga.
Salamat po kay Victor. Pero may pasok po ba kayo ngayon? Eh, Sabado po ah.
Ah, yun nga. Dapat wala. Pero kailangan ko samahan yung boss ko ngayon. Sorry ah, hindi na tayo masyado nakapag-bonding.
Okay lang po yun. At least, pinagbubutihan niyo sa trabaho. Ako naman po, pinagbubutihan ko sa school.
Mabuti yan, Niño. Dapat lagi mo talaga ayusin yung pag-aaral mo. Tsaka alam mo, panigurado gagaling agad si Lolo Mars dyan. Kasi kung paano mo tinitimpla yan habang nakikita kita at ginagawa yan, gamot na yan, sinasama mo ng pagmamahal. Kaya panigurado gagaling yan si Lolo Mars.
<laughs> O, yan, dali. Ready na yan. Dali mo na kay Lola Mars, ha?
Good luck!
Katuwa talaga yung batang to. Hmm?
Bata pa, naiisip niya na yung mga matatanda.
Oo nga, hindi ko alam itong turmeric.
Oo nga eh.
Ginger. Hindi ko alam eh. Magkapareho ba yung ginger?
Masarap ba yan?
Gusto mo ba?
Parang gusto ko eh. Masama
Emma, pagtimpla mo nga din siya ng turmeric.
Pahinga rin ako, Aling Emma.
Sabi nga ng asawa ko, ilang araw na nga daw nag-aaway yung dalawa eh. Gusto pa nga maghanap na nga lang na sila ng ibang trabaho. Kasi nga, nadadamay pati mga trabahador.
Grabe naman yun. Dapat, pag away pamilya, sinasarili na lang nila.
Ah, sandali lang.
Ay,
Sino naman yung nag-aaway? Kwento niyo naman sa akin. <laughs>
Napagkukwentuhan lang po namin si Hershey at Kisses.
Ah, o bakit? Anong tungkol sa kanila? Haba-habaan niyo naman yung kwento.
Yun na nga po, madam. Nag-aaway na po yung dalawa. Kahit na po si Lolo Mars, mahirap na pong pag-ayusin yun.
Naku.
Nagkakasakit na nga po yung matanda dahil sa kakaaway nila.
Naku, yan talagang dalawang yan. Isipin mo, eh, inampo na nga sila ni Lolo Mars, inaruga at minahal. Pagkatapos yan pa ang ibabalik nila kay Lolo Mars.
Oo nga po, madam. Para sila mga walang utang na loob.
Correct! Naku, alam mo, pag meron pa kayong mga chismis, ha? I-text nyo lang ako at gusto ko updated ako.
Yes, madam.
Sige, okay.
Alam nyo, wala naman talaga akong sakit. Mabigat lang talaga ang pakiramdam ko sapagkat nakikita ko mga nangyayari kay Hershey at kay Kisses. Sigurado ako nalulungkot si Kuya sa langit kapag nakikita niyang ganyan na nangyayari.
May kuya ka po? Hello po. Niño, bakit parang ang tagal mo? Ah, ipinagtimpla ko pa kasi neto si Lolo Mars. Sabi po kasi ni Kuya Max, magugustuhan mo daw tong
Turmeric.
Ah, okay. Alam ko na yun eh.
Ayan. Luyang dilaw. Alam niyo, gusto ko rin yan.
Ah, okay.
Ay,
Gumaling po kayo.
Ay, nako. Itong mga batang to.
Ay, naku ninyo.
Babait talaga ng aking mga apo. Alam nyo, wala naman talaga akong sakit. Mabigat lang talaga ang pakiramdam ko. Sapagkat nakikita ko mga nangyayari kay Hershey at kay Kisses.
Dinamayan ko si Lolo Mars. Alam kong talagang mabigat ang kanyang bitbit. Walang salita. Niyakap na lang namin siya ni Kring Kring para mas gumaan ang kanyang nararamdaman.
Okay na ako. Gusto ko lang akong pasalamatan kayong dalawa. Dahil binantayan niyo ako.
Walang anuman po, Lolo Mars.
Ay, nako. Nalulungkot pa rin ako pag naisip ko na hanggang ngayon patuloy pa sila nag-aaway na dalawa. Sigurado ako nalulungkot si Kuya sa langit kapag nakikita niyang ganyan na nangyayari.
May kuya ka po.
Ano sadya mo, Brother Mars? Okay ka lang?
Father, napaginipan ko po kasi ulit yung kuya ko. Medyo hindi po maganda. Humingi po siya ng tulong sa akin pero hindi ko po alam kung anong klaseng tulong.
At sabi nila, ang mga panaginip daw ay parang pahiwatig.
Ano pong pahiwatig?
Kung napanaginipan mo ang kuya mo na hindi maganda, baka kailangan mo siyang kausapin at kamustahin. Marcelo, ipagdasal mo ng maigi ang kuya mo na walang mangyari sa kanya.
Pero Father, paano po kung pangitain nga yun? Paano po kung may masama po talagang nangyari sa kanya?
Mars, alam ko naman na hindi pa buo ang loob mo na ang pagpapare talaga ang calling mo. Kaya kung talagang nag-aalala ka para sa kuya mo, mas mabuti pa ang pasiguro kung lumabas ka na muna ng seminaryo.
Pero hindi po ba magalit sa akin ng Diyos kapag gagawin ko po yan?
Alam mo, Brother Mars, hindi naman natin kailangan maging pare para gawin ang kalooban niya. Kahit bilang ordinaryong tao, pwede nating bigyan ng kapurihan ang Diyos. Sigurado ako mas mainam pa para sa kanya na umalis na kesa ipagpatuloy mo ang pagpapare ng labag sa iyong kalooban.
Kuya, sorry. Ngayon ko lang nalaman.
Sorry din, Marcelo. Alam mo, ayokong gambalain ka sa iyong bokasyon.
Kuya, kapatid kita. Sana man lang sinabi mo sa akin.
Mars, sa tingin ko hindi na rin naman ako tatagal eh. Kumalat na yung mga cancer sa buong katawan ko. Wala na.
Hindi. Baka may paraan pa. Baka gumaling ka pa, kuya.
Kaya sana, ikaw na ang bahala sa mga anak ko. Ha? Sila Hershey tsaka si Kisses. Bago ako mawala.
Kuya, huwag mo sasabihin yan.
Kailangan ko maging handa sa kahit anumang pwedeng mangyari, Mars. Kailangan makasiguro ako bago ako mawala. Nakikiusap ako. Ikaw lang ang pwede kong pagkatiwalaan tungkol sa kanila simula nung namatay yung nanay nila.
Pangako. Pangako ko, kuya. Aalagaan ko sila.
Pero kailangan ayusin ko buhay ko, ayusin ko buhay ni Hershey, ayusin ko buhay ni Kisses. Sapagkat mula nung nawala ang tatay nila, sila ang naging responsibilidad ko.
Hershey, Kisses.
Ano pong mangyayari kay tatay? Gagaling po ba siya?
Hershey, Kisses. Tapangan niyo ang mga loob niyo.
Natatakot po kami. Paano kung wala na si tatay? Sino mag-aalaga sa amin? Ano pong mangyayari sa amin ng kapatid ko?
Hindi na kayo naiba sa akin. Para ko na rin kayo mga anak. Ako ang magiging tatay Marcio. Ha?
At patuloy kong kinupkop, inaruga, at tinuring ko silang dalawa na para ko ng anak.
Pasensya na po, Father Anselmo. Pero wala na pong mag-aalaga sa mga anak ng kapatid ko. Kailangan na po nila ako.
Naiintindihan ko, Marcelo. May kanya-kanya tayong landas sa buhay.
Maiintindihan naman po siguro ng Diyos.
Brother Marcelo, ang Diyos natin ay Diyos na mapagpatawad, mapagmahal, at mapag-aruga. May dahilan ng Diyos kung bakit nilalagay niya tayo sa mga sitwasyon na nararanasan natin. Hindi naman tayong lahat ay tinawag ng Diyos para maging pare. Pwede naman tayong magsilbi sa Kanya na parang isang normal na tao.
Maraming salamat, Father.
Sobrang lungkot na talaga ni Lolo Mars. Kasi hanggang ngayon, hindi pa rin nag-uusap si Nanay Hershey at Nay Kisses. Kung may pwede lang sana tayong gawin para magkabati na yung mga nanay mo eh.
Sigurado nyo na yung bibili nyo eh wala kayong gagawing kalokohan doon.
Ah, wala po. Promise po. Ate Kisses! Ate Kisses!
Oh, Nino.
Nandito ka lang po pala! Kanina pa kita hinahanap!
Oo. Bakit?
Eh kasi po, naglalaro lang kami ni Kring Kring. Tapos...
Tapos ano nangyari kay Kring Kring?
Ang bait niyo po, Lolo Mars. Salamat po, Lolo Mars, sa pagkupkup sa kanila. Kung hindi niyo po ginawa yun, baka wala pong nag-ampun sa akin.
Alam niyo, ginawa ko naman lahat para maipakita kong aking pagmamahal sa kanila. Pero hindi ko alam kung bakit umabot sa ganitong sitwasyon.
Ah, sige po, Lolo Mars. Basta po sabihin niyo sa amin kapag kailangan niyo ulit ng kausap, ha? Opo. Sabihin niyo lang po.
Ngayon ko lang nakita na ganun kalungkot si Lolo Mars. Naawa ako sa kanya at gusto ko siyang mapasaya. Kasi siya lagi ang nagpapagaan ng loob ko at nagbibigay ng pag-asa at magandang aral. Kaya sana maging masaya din siya.
Oh, may nangyari ba?
Eh, wala naman po. Naalala ko lang po kasi na... Kumusta po kaya si Mama?
Naku, Niño, huwag kang mag-alala. Sigurado maraming inaasikaso mama mo ngayon sa trabaho. At alam ba, sa Maynila? Naku, super busy.
Wish ko na sana bumalik na si Mama.
Niño, lagi mo natatandaan, ha? Dumating man ang mama mo o hindi, andito lagi mo gigi. Hmm? I love you.
I love you din po.
Baboy pa. Ang bango, ang bango pa. Ang bango.
Sobrang lungkot na talaga ni Lolo Mars. Kasi hanggang ngayon, hindi pa rin nag-uusap si Nanay Hershey at Nay Kisses. Kung may pwede lang sana tayong gawin para magkabati na yung mga nanay mo eh. Ayoko na kasing malungkot pa si Lolo Mars. Kaso panay ang iwasan nila. Eh di gumawa tayo ng paraan para di sila makapag-iwasan. Alam ko na! Anong balak mo? Kakailanganin ko ng tulong nyo. Sakto! Wala si Lolo Mars ngayon sa bahay. Dahil pumunta siya ng bayan. Anong gagawin natin?
Kayo ba sinisigurado nyo na yung bibili nyo eh wala kayong gagawing kalokohan doon?
Ah, wala po. Promise po.
Wala po kaming gagawin kalokohan. Mabait po kami. Hello. Ang cute niya. Excited na ako. Ano nga? Gagana kaya yung plan natin? Oo nga. <laughs> Ayun na. Tara. Salamat po.
Ay, gagawin ng mga yan. Sa tingin mo ba malakas eh, may gagawing masama yung mga yan? Ay nga sabi ko, hindi mo rin alam.
<laughs>
Okay, sis.
Ay!
Take out mo.
Naku, thank you. Tiyang Emma, ang ganda-ganda ng karinderya nyo. Ang aliwalas, ang saya ng mga tao. Tapos ganyan ang mukha mo. Para ka malungkot. Smile ka naman dyan. Okay na pala. Okay na yung dati. Sige, balik mo na sa dati. Perfect. Perfect smile.
Ate Kisses! Ate Kisses!
Oh, Nino.
Nandito ka na po pala! Kanina pa kita hinahanap!
Oo. Bakit?
Eh kasi po, naglalaro lang kami ni Kring Kring. Tapos...
Tapos ano nangyari kay Kring Kring?
Basta sumama ka na lang po sa akin!
Ah, o sige, tara. Diyos ko, ano nangyari? Asa na ba? Kring Kring! Kring Kring!
Ate Hershey! Ate Hershey!
Ay, Butchoy! Oh.
Kailangan po ni Kring Kring ng tulong niyo.
Ah, bakit? Ano nangyari?
Diyos ko, Kring Kring!
Aray, aray, aray! Uy!
Kring!
Ano nangyari? Ano ba nangyayari?
Nangyari sa kanya?
Asan si Kring? Andito talaga?
Kring, Kring! Diyos ko, ano ba nangyari?
Nasaan? Kring? Hindi niyo talaga iniwan yan, ha?
Lumabas ka! Ay! Uy! Lala! Palabasin niyo kami dito! Ay! Ay! Mga bata! Ninyo!
Hmm? Ah, Kakay? Si Kisses?
Ah, sabi po niya bibili lang daw siya ng ulam kila Aling Gege.
Ah, naku, itong babaeng talaga. Laging bili ng bili, no? Pwede naman magluto. Sayang naman sa pera. Ay, naku, Kisses talaga.
Ate Hershey! Ate Hershey!
Ay, Butchoy! Oh.
Kailangan po ni Kring Kring ng tulong niyo.
Ah, bakit? Ano nangyari?
Kring, Kring!
Ay, ano ba?
Diyos ko!
Asan ba tayo pupunta?
Diyos ko, sana? Kring, Kring!
Aray, aray, aray!
Kring, Kring!
Uy! Ano nangyari? Ano ba nangyayari?
Ano nangyari sa kanya?
Asan si Kring? Ano ba? Ba't tayo nandito?
Andito po si Kring Kring.
Kring?
Asan?
Asaan?
Kring!
Andito talaga?
Kring, Kring! Diyos ko, ano ba nangyari?
Nasaan? Kring! Ah, Kring!
Kring!
Kring?
Diyos ko, sabihin niyo na lang, ano ba nangyari kay Kring, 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 Kring?
Ah, dito nyo talaga iniwan yan, ha?
Lumabas ka! Ay! Ay! Uy! Lala! Palabasin niyo kami dito! Ay!
Oy!
Mga bata! Ninyo!
Oy! Oh, Butchoy! Ano?
Gosh!
Hoy! Wag niyo!
Nalak tayo!
Naku, lagot talaga kayo sa akin! Ay, naku talaga! Ay na!
Bakit ganon? Bakit ganon?
Butchoy! Ninyo! Butchoy! Ninyo!
Ang dami pa akong gagawin!
Sorry po, Ate Kisses at Ate Hershey. Idea lang po namin to. Hindi po kayo lalabas hanggat hindi po kayo nag-uusap.
Tinaon niyo pa na ang dami ko pa talagang gagawin. Tsaka ayusin ko pa yung... Ay, naku, ang palpak ng isang tao dito talaga.
Diyos ko, ako, kailangan ko talaga makaalis dito dahil kung hindi, nararamdaman ko masisira ang tenga ko sa bungangerang taong andyan.
Ay, teka! Ako ba ang pinariringgan mo, ha? Bungangera ako?
Bakit? May nakikita ka bang ibang tao dito? Baka nga ikaw yon.
Ay, grabe ka, Kisses! Apakabastos mo talaga. Alam mo, wala kang respeto.
Ang respeto, ina-earn yan. Binibigay ang respeto sa taong karespe-respetong ginagawa.
Ewan ko sa'yo, pagod na ako sa'yo. Grabe ka! Pakatamad mo! Ang dami mong pang palpak!
At ako? Eh ako! Eh di mas lalong pagod na ako sa pagiging mapakialamera mo.
Ay, nako! Ay, nako! Ingay-ingay mo!
Ah, maingay ako! Ikaw nga itong putak na putak para ka baka!
Tumigil ka na, please. Ikaw kaya may kasalanan ng lahat ng to. Ako? Ako may kasalanan?
Ako ba nag-lock sa atin dito?
Ako? So ako.
Oh. Inayos naman yung problema kanina. Yung isa nga wala ng problema. Ikaw, hanggang ngayon, hindi ka pa rin makahinga ng maayos.
Ewan ko sa'yo.
May asthma ka ba?
Kring! Nasaan na ba kasi ang batang yan? Ay, naku, lagot talaga tong dalawa sa akin talaga. Ingay, Diyos ko, dito pa talaga.
Ayoko na, ayoko na, ayoko na. Ayoko na! Paalisin niyo ako dito!
OA, OA mo! Tumigil ka nga dyan!
Ah!
Ay.